Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Bagaman ang mga prutas po ay maganda sa ating katawan dahil maganda silang source ng potassium, vitamin C, folic acid, at iba pang mahahalagang antioxidants at nutrients na kailangan ng ating katawan, ang ilang mga fruit combinations naman po ay dapat nating pag-ingatan. At anuman pong prutas na maganda, kung sobra naman po ang ating kakainin ay hindi rin po makakabuti pagka sobra na. Hindi po maganda. Anumang bagay na sobra, hindi po maganda. At pwede rin po nating obserbahan ang mga fruit combinations. Halimbawa, kumain tayo ng isang fruit combination sa araw na ito. Pakiramdaman natin kung bukas ay meron tayong mararamdamang discomfort. Kung meron, wag na nating ulitin ang ganoong fruit combination dahil mali ang combination na yon. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.